Hi guys! Ito guys, so punta ko dyan sa Western, Western Union yata yan guys. Dito yan sa My iMall. Magbabayad ako ng Cignal at saka P L D T. Ayun, may nakapilang isa. Ngayon guys, kantay ako matapos yung isa. Tapos, offline yung ano guys, yung P L D T. Kaya, pakaano ko guys, papunta naman akong bayad center. Ayan, palabas na ako niyan guys. Bayad center naman ako. Ang haba ng pila dyan guys. Naka thirty minutes ako bago ako naka, naka ano, nakabayad. Ayan ako guys. So, nabayad na ako. Buti ka mo, hindi siya ano dyan guys. Ngayon, pala, palabas na ako guys. Punta na ako niya ng palengke. Kasi yan guys, sa ilalim yan yung Puregold. Ito guys, palabas na ako. Ayan yung simbahan guys. Tapos, didiretso ako, Victory. Ayan, Victory yan guys. Sa Victory ako nakabayad ng P L D T. Tapos yan guys, mga ano yan, turista. Yung ano, tourist bus ba ang tawag dyan. Ayan na guys, dito na ako sa palengke. Bumili ako dyan ng mangga. Ayan o. Ganda ng mga mangga nila. Mura ngayon ang mangga guys. Ayan. Tapos, yan guys. Bumili ako dyan. Siguro nasa isa't kalahating kilo na bili ko dyan guys.
Thank you. Tig benteng gata.
Na mangga. Tapos ito naman ako guys sa gata.
Tapos pahingi po ako ng pangalawang ano, gata.
Kasi nga, binag, nagbiko nga ako guys. Nauna ko nang naipos yung biko ko guys. <laughs> Bago ito. Tapos ito guys, pauwi na ako. Pauwi na ako sa bahay. Dito siya lumusot sa may ano.
Ito guys, kararating ko lang.
Tapos ito na pala guys, nahuhuli talaga ako no.
Ito yung napamili ko sa palengke guys.
<laughs> Ayan na yung pinamalengke ko guys ka kahapon yan guys.
Yung ating pansit Bicol.
E ngayon, May May sixteen ngayon guys.
Ito yung tawag dito guys, yung ating, ito guys, saluyot, nakakalimutan ko.
May fifteen ko yung pinamalengke. Ayan, saluyot, talong, okra.
Tsaka, konti lang guys yung binili kong ganito. Ano matawag dito?
Ayun, okra yan guys.
Talong, okra, tsaka guys, ito gagawa ulit ako ng biko.
Sambalot naman binili ko kasi mura ngayon. Gata, ayan yung pambiko. At saka yung ating, ano pa ba?
Kalahating kilo lang guys. Tapos yung aking dalawang repolyo, mura-mura ngayon ang repolyo guys.
Ayan guys, dalawa na ang kinuha ko dyan kasi mura ngayon ang ating repolyo, carrots, saka bawang sibuyas.
At ang ating carrot, sibuyas, bawang, at wala na si Manay. Tapos nakasingit pa rin ako guys ng kalahating kilong grapes.
Tapos yan guys, nakasingit din ako kahit kalahating kilong ano, grapes.
Ayan guys, yung mansanas at ito yung ating patola.
Tapos yung ating patola at aking mansanas, guys.
Kaya lang pala guys, wala na pala akong stock na
Noong nakaraan, nakabili akong isang kilong grapes.
na miswa. Gusto ko sana magsabaw na may ano, manok na may miswa na may patola.
Eh, paborito ko kasi yan guys eh. Kinukurukot-kot ko lang. Kutkutin ba?
Ito yung patatas, tsaka yung anliliit na nabili kong bell pepper.
Tapos yan, ilang piraso lang yan guys nabili ko. Patatas at saka yung bell pepper na banliliit.
Tsaka yung kalabasa, aray ko.
Saka itong aking kalabasa, pinatanggal ko na yan guys yung buto ng kalabasa.
Ito lang naman guys nabili ko kanina mula nung
At saka may pansit Bicol ulit ako guys.
Ano, mula nung ano, nung nagbayad kasi ako guys ng sa Cignal at saka sa P L D T.
Kasi yan guys, pag niluto ko yan, pwedeng inuulam-ulam namin sa kanin. Lalagay ko lang sa ref pag luto na.
Kaya lang guys, nakaano ko sa P L, sa P L D T, doon ako sa bayad center.
Ngayon, wala akong tinapa, pansahog sana dyan sa aking pansit Bicol.
Kasi wala dito sa iMall. Ayan guys.
Ayan guys, ang napamili ko kahapon.
Kain ako guys. Bye guys. Thank you. God bless po.
Kasi ngayon lang ako nito guys mag-ano, upload. Ayun, kain na tayo guys.
Kain, kain tayo mga guys.
Ayan, tira-tira lang yung ulam namin guys na yan.
Ang ulam namin guys, mga tira-tira.
Ayan. Yan ang ulam namin ngayon tanghali.
Ayan.
Ayan guys.
Kain, kain.
Ayan na yung grapes. Hinugasan ko na yung grapes. Kain tayo mga guys.
Ang gandang tanghali mga guys. Kain po tayo.
Thank you. God bless po. Maraming maraming salamat. Thank you po.